Tayo na mga kamamay. Una na tayo. Oh, nakatali pa eh. Oh. Baka malaglag kay nanay are. May lalabas na. Uh, gabi na. Baka magsarado na dun. Alright. Nakalagay sa aking dibdib. Ayan, pwede na yan. Alright na yan. Hmm? Ayan na. Ay, ang helmet ko pala. Nalimutan ko pa yung helmet. Nasaan ang aking helmet? Ari na laang. Ayan. Ari pa malilimutan na eh, helmet ng mamay. Eh. Gogora na. Ah, sabi mo mami kay kuya, bilisan ha. Maulan. Kuya, bilisan. Walang kasama yung ina. May kukuhanin akong bigas. Okay lang, okay lang. Ay, tubig. Ah. Oh. Para hindi masyado maalog ito. Ah, traffic ah. Go, go na tayo. Basang-basa lagi ang kalsada din ng mga kamamay. Oh. Basang-basa lagi ang kalsada. Sana abutin pa natin bukas yun. Yeah! Oh. Yes. Woo, ngangay na lang uli nakapag-vlog ang mamay. Mahirap kasi pag ang gamit ng mamay ay cellphone. Ano, malabo tapos ma maano yung maalog. Hindi katulad nito. Yung GoPro ni nanay. Ito, medyo hindi masyado maalog, hindi masyado nakakahilo. Op, ya ba. Sarado si Boss Jerry.
Nangangati ang likod ko. Hindi makakamot. Alright. Buti hindi umuulan. Sana hindi umulan hanggang mamaya. Aray ko, bato. Kamot muna tayo. Yan. Ay, mga kamamay. Oh. Ayan. Tayo. Dami sasakyan. Yan yung next hub. Next hub. Mm-hmm. Hindi natin magamit yung ating auxiliary light. Medyo maliwanag yung kalsada. Bawal kasing gamitin yun mga kamamay sa ganitong maliliwanag. Kailangan sa madilim lang talaga. Gagamitin natin yan. Yan. Dito pa tayo mag-U-turn sa may makalampas na to ng Jollibee kasi eh, sumusunod tayo sa sa batas dito ng trapiko. Mas magaling na yung sigurado at sumusunod para nasasanay. Wow! Yan, diretsong yan, mga two minutes lang, S M Taytay na yan, mga kamamay. Pero tayo, liliko tayo. Dito tayo pupunta sa may Highway two thousand. Bakya. Dami sasakyan. Ang dami. Woo! Ah, delikado rin mga kamamay pagka nakamotor na ganyan. Kailangan talaga medyo ingat ng konti. Dami pa rin sasakyan. Dito tayo sa may bagong palengke dadaan sa may likod. Mas malapit kaysa doon ako sa may Tiangge. <clears throat> Uy, nagkakailaw na. Malapit na kasi Ember. Mamaya, maliwanag na ulit yan. Marami na mga pailaw.
Mm. Eh, umabot pa rin talaga yung gulong na likod ko ah. Yan, nandito na tayo sa may likod ng palengke mga kamamay. Dito naman lagi namamalengke mamay. Yan, ganyan dati ang katawan ko eh. Ngayon ni anyari. Diretso muna tayo. Yan, ito na yung likod ng palengke mga kamamay. Ano? Tapos lalabas tayo dito sa may Highway two thousand. Dami mga tinda nila rito. Oh. Oh. Pero masarap, malamig pagka ganitong oras. Yeah. Malamig pag ganitong oras. Oh. Wow! Ang laki ng payong. Oh no! Saan kaya pupunta si boss? Hmm. Oh, lampas tayo. Madilim ah, medyo madilim. Lagay tayo ng ekstrang ilaw. Yan. Dito pwede natin gamitin yan, medyo madilim yung kalsada. Kasi pagka doon sa maliliwanag, huhulihin tayo doon. Pag tinumbok natin yan, dito yan, Barkadahan Bridge. Papunta na ng C six. Up, yeah. <coughs> Malayo pa pala. Yun. Alright. Ang labas nito mga kamamay, kung didiretso hindi natin ito, kung tutumbukin natin, lalabas din tayo ng ano, yung San Isidro pala yun, lalabas ng San Isidro. Punta na Estrella.
Uy, lasing na yun. Yun oh, nakatsinelas, naka-short, walang helmet. Ay, naku, napakamasunurin ni na kuya. Tapos pag nahuli, maligalig. Maligalig pa sa mamay. Ito, medyo madilim yung kalsada dito mga kamamay. Yan oh, pati sa paligid, medyo ayun, maraming puno. Maraming... Oh, nakakatakot din ah, oh. Mapuno. Oh. Dilim oh. Kaya lang, maganda yung panahon natin. Kung sunod na pumunta ako rito, umuulan. Ay. Napakalaking bagay talaga nito na ipakabit nating ekstrang ilaw. Kasi kung wala niyan, tingnan nyo kung gaano kadilim din yung takbo natin, oh. Ganyan lang siya, oh. Talagang medyo ani-aninag lang tayo. Pero dahil nga pinakabitan natin yan, oh, di ba? Medyo maliwanag. Maliwanag ang buhay. Mm-hmm. Hopya. Hopya, mani popcorn. Ay. Yeah. Malalalim. Maalog. Laking bagay talaga ng ilaw. Ayan oh, mga kamamay, oh, no, dilim. Medyo madilim ang ating kapaligiran. Oh. Oh, no. Saan galing yung dalawang yun? Oh, wala namang kalsada rito eh. Tubigan. Tubigan eh.
Lamig, parang medyo medyo umaamihan ng kaunti. Oh, ang dami pala rin ng tubig. Hindi mababasa yun. Kukuhanin ko. Ano yun? Sa akin di maingay na eh. Oh. Yan. <laughs> Alog eh, alog. Na ano pala rito? Basa ang kalsada. Ah, basa ang kalsada. Nako po. Tayo. Lapit na. Ay nako, sarado na. Diyos mio. Diyos mio, mi amor. Sarado na. Dito na lang tayo sa la... Baka bukas pa ang lumian. Oh. Dami nakakain pala rito. Yan, nandito na tayo sa ano? Ano ito? Sa Sarsa. Sarsa. Sarsa Menu. Teka. Sarsa Menu. Namimili tayo. Hindi. Gisado. Chami. Dami nilang ano. Dami dami pagpipilian. Meron ka ng ano? Yung <laughs> gisado, yung tamis anghang, yung ganun ba yun? Ano ba yun?
Ah, chame.
Chami.
Ay, wala ko kami nung sandaan.
Wala ko.
Isa sa kalome.
Gisa. Magkano ang gisada?
Tandaan na.
Ah, hindi siya yung matamis.
Hindi ah.
Oh no!
Ang gusto mo kamay.
Eh, wala akong dinig ko. Kung may ako may sweet chili sauce din at kilos din sa igagawa ko ngayon.
Kaya nga eh.
Eh, wala akong ano.
Sige, kahit ano na lang.
Isa daw.
Guisado.
Ilan na?
Dalawa, balot. At gusto raw ni Missus
Teka, kaldo ba?
Yo, kinaldoan na. Ng mga batang, batang dagatan at batang laurel. Oh, di kayo marami na nakain na now. Uh, nautay-utay na.
Hmm, ngayon, kami, kami half day nga ngayon. Kami pag hindi half day, bubukas kami alaw.
Ay, parang si Rio, no, aga nagsara. Linggo nga pala ngayon. Kaya nga eh, lagi naman yun nandun. Di kaya ang mga kumakain din eh, ang iba, tatar tatakbo na pa parto. Alright. Ang ganda ng pwesto rin ng mga kamamay, oh. Buhay na buhay eh. Yari, ang kain ng ari, oh. Napakalakas daw na rin. Hindi, take out na lang ang atin. Oh. Pagdating ng kuya, kay pagod na dyan, sa dami ng kakain.
Oo, kami na may half day ngayon.
Oh. Kaigi ng kaldong are, eh, siya. Ah nga, tanghali na kayo nagbukas.
Oo, oh, alaw na na.
Ay ayaw.
Sumimba sila.
Sumimba. Yung kanyang kaldo, ang lalaki ng kaldero. Oh. Kay paring Sirio, Sarsamino.
Ito pala order, oh.
Mm, yan, meron silang bulalo, three hundred to three fifty. Lomi special eighty, Lomi overload with drinks one twenty.
Ano overlook?
Loming regular fifty. Pork barbecue with rice ninety. Chicken inasal with rice one twenty. Ayos, pwede. Sarsamino. Ganda ng pangalan ah. Buhay, pagka ano, malakas na to. Lalakas yan. Ano, lalakas yung lumian. Mm-hmm. Ari naman, Gutom Batangas. Gutom Batangas. Alright, iniintay lang nating maluto yon at tayo ay pauwi na. Yun. Mm-hmm.